Sa muling pagpasok ni Kim Chiu sa Showtime, nagpasalamat ang aktres sa lahat ng mga nag-abot sa kanya ng mga mensahe matapos isugod ito sa ospital noong isang gabi. Pasasalamat din sa kanyang nobyo na si Paulo Avelino na nagbantay pala umano sa ospital at hindi iniwan ang aktres. Naikwento rin na nasa solo taping ang aktor nang mabalitaan na may minor injury ito. Agad na tumungo kung nasaan si Kimmy. Napakaswerte din talaga na may ganitong lalaki na handa siyang alagaan kahit gaano pa man ito kabisi sa ginagawa. Kapag ganyan na ang ipinapakita, malalim na ang samahan. Samantala, sa pagbabalik nga nito sa Showtime, walang tigil din ang asaran at kantyawan nila. Darren Espanto. Dahil halos lahat o dahil nga halos sunod-sunod ang nagkakaroon ng mga injury. Bukod kay Kimmy, si Tyang Amy ay nagkaroon din ng mga injury. At sumunod nga itong si Darren Espanto. Halata na matindi ang labanan na ika-15 years anniversary ng magpasikat. First time lang itong nangyari na nagkaroon ng mga ganyang problema. Ayon nga sa mga komento, patuloy kaming humahanga kay Paulo Avelino. Siya pa talaga ang nag-effort na magpunta sa ospital imbis na ipagkatiwala na lang ito sa team ni Kimmy. Sana all may ganyang jowa na nagbibigay ng oras at panahon sa'yo.